Sili. Pinipitas na namin para ilagay sa sukaan. Ayan. Ayan na.
Nal. Alin?
Huwag magsalita.
Lang. Ang si Vergie mo ring aningaw. Agad yan sili ikuanan.
Ayan. Siyempre. Sarap kaya yan. Kung wala yan, di masarap ang kain mo. Lalo na sa kinilaw. Ang daming bunga. Ayan. Inaani nung ano, <laughs> may-ari.
Inaani ng anay.
Inaani na.
Inaani ng anay.
Pinipitas na o hina-harvest na niya yung sili niya. Ayan.
Pinaghirapan ko.
<laughs> Pinaghirapan daw niyang tanimin. Itanim.
Tanim ng langgam. Ng ibon.
<laughs> Yung pala tanim ng ibon yan kasi bigla lang lumitaw nung nilinis namin to. Ayan o. Buti nga mayroon o.
Dito ako tumama pag-alaga.
Maraming, walang hilaw, walang sumusunod.
Wala.
Oo, talagang,
Bubuan ko ng abono dahil.
Oo.
oh, para mamunga.
Permit ko na rin.
Para laging may bunga.
Harvest ko na.
Harvest, harvest na. Ayan na. Sarap kasi yan sa ano, pag kumakain ka, 'di ba? Parang appetizer, anong tawag diyan? Para kung mayroon kang ganyan sa hapagkainan mo, ang sarap ng kain mo. <coughs> Excuse me. Ayan.
Hindi ko alam. Ba't ikaw?
Sa Manila gud sa kuan, kanang sa Cavite.
Oh.
Tag tres ang buok.
Oo, ang mahal niyan eh. Ayan, wala na. So, ayan. Naubos na yung bunga. Pag naano naman yan, eh, lagyan ng abono para mamunga ulit. Walang sumusunod.
Okay guys, daghan salamat sa inyong tanan. Ciao.
<laughs> Ayan, guys, tapos na siyang mag-anay. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.